May nakita akong barrier dito mga tol eh. Medyo nakaharang siya sa daan. Delikado yun eh. Sana naayos na yun. Nakalawit kasi yun eh. Nakalawit siya mga tol. Ito oh. Ito mga tol oh, delikado to, nakalawit eh oh. Hindi ko alam kung kaya ko tong itulak eh. Ayan oh. Nakalawit. Delikado to eh. Tagal ko na to nakikita rito eh. Kaso di ko alam kung kaya kong itulak to. Ito oh. Nakaharang to sa daan eh. Bigat. Delikado kasi to. Pag ito may nabangga dito, casualty na naman to. Bigat-bigat na ito. Yan. Di safety na lahat. Ito nakalawit siya mga tol eh. Yan o. O, diba? Safety na. Tagal ko na nakikita yan dyan eh. Delikado eh, sa mga nagbabike, sa mga nakamotor, sa mga nakasasakyan. Whew. Bigat pala nun. Nakaharang sa daan eh. Mahirap yan pag nabangga. Talagang ano, trahedya talaga sasapitin ng mababangga. Anong makakabangga doon. Grabe ang bigat. Whew, exercise na rin. Whew. Bigat ha, nagasgas ako ah. Kaya ko pa palang bumuhat ng mabigat. Ay, hindi pala. Tumulak lang. Ah! Exercise na rin. Sugat ako ah.